Agad na nilinaw ng Department of Interior Local Government at the PNP na hindi si Pangulong Bongbong Marcos ang nasa larawan at video na kumakalat ngayon sa social media na umano'y gumagamit ng illegal na droga. Na ito ang report ni Paul Mantiwan.
Ito isang video na nilabas that allegedly may isang tao na sumisinghot siya ng allegedly isang droga, no? Allegedly. So these are all allegedly na inaano, no? So yun ang pinapakalat po ngayon. At nakita niyo naman yung litrato na nilagay namin, yung ganong litrato na kumakalat po ngayon.
Todo deny ngayon ang DILG at PNP matapos na kumalat ang isang video na nagsasangkot kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. na sumisinghot ng di umano'y white powdery substance o pinaghihinalaang shabu. Sa nasabing video at pictures, makikita na kamukhang kamukha ito ng Pangulo. Pero para kay Abalos, malayo ang korte ng tenga ng nasa larawan kumpara kay Marcos Jr. Giit pa ng kalihim, matagal niyang kilala ang Pangulo kaya't hindi siya naniniwala na ang presidente mismo ang nasa video at larawan na gumagamit ito ng ipinagbabawal na gamot.
Tignan nyo ang tenga. Tignan nyo maigi ang tenga rito. Pagmasdan nyo, yung larawan ng ating Pangulo sa kaliwa, yung earlobe na tinatawag, yung ano bang tawag dito sa Tagalog, lambi, no? Earlobe. Tignan nyo yung nasa kanan. Diyan pa lang makikita nyo. Bakit ko sinasabi ito, mga kasama? Dahil napakaraming kumalat sa social media ng mga AI, ng mga peke, sari-sari naghahalo sa mga panahon ngayon. Sa mga maging mapanuri tayo. Huwag tayo basta-bastang maniniwala rito. Iniulit ko, ako mismo personally, isang tingin ko pa lang nakita ko na ito eh. Sabi ko, wala ito. Sa tagal na kakilala kong ating Pangulo, ako'y naniniwala, no? At ako'y nagsasabi that he does not indulge in this kind of activities.
Para namang patunayan na hindi si Pangulong Marcos Jr. ang nasa kontrobersyal na video, bumuo na ang DILG at PNP ng isang special task force para alamin ito kasama na rin ang pag-aaral sa posibleng paglabag ng mga nagpakalat nito.
I'm requesting, no? I'm asking our Chief PNP, General Marbil, together with the General Bakay and of course General Cariaga, to immediately create a task force to probe this issue, no? Talagang imbestigahan nilang maigi ito. Probably tawagan nila at they coordinate also with the ICT.
No? At kung anong findings dito, no, malaman kaagad ng ating publiko.
Sa mismong araw ng SONA ni Pangulong Marcos Jr. nang lumabas ang video at mga larawan laban sa Pangulo, dahilan para ikadismaya ito ng kalihim at iba pang ahensya ng pamahalaan na anyay malisyoso at kawalan nila ng paggalang sa isa sa pinakamalaki at inaabangang aktibidad ng bansa.